Galingan nyo naman mga senador, pasensya na kayo ha, may mga kaibigan tayong senador dyan. Galingan nyo naman, galingan nyo naman, pambira buhay naman to. Alam nyo, minsan naiisip natin eh, sa isang ba- pagkakataon nga talakayin natin, ah, parang mas magaling yung mga congressman ngayon, ano? Parang mas magaling yung mga congressman ngayon kesa sa ibang mga senador. Hindi naman sa lahat ng senador. Ano po mga kababayan, parang mas magaling ang mga senador, ang mga ang ibang congressman ngayon kesa sa mga senador natin. Gaya nga nung naobserbahan natin kanina, paano mo naman mapapasagot ang isang mong testigo o resource person kung binubuli mo siya, kung hostile ka sa kanya? Yeah, paano mo mapapasagot yon? Gamitan mo ng iba-ibang paraan, alam nyo naman yon. Meron pamamaraan na nilalambing mo, di ba? Lalambingin mo, uutuin mo, pasensya na sa termino. Hindi lahat ng paraan eh puro galit. Pag puro galit, eh, lalo ka hindi sasagutin yan. Eh hindi nyo ba alam yung art of questioning? Hindi ba itinuro ng mga abogado sa inyo yan? There is what we call an art of investigating, an art of questioning. Magpa, magpa-seminar kayo sa mga lawyers ninyo, kayang-kaya nyo yan, mga kababayan. Saka naman nakakitang komite ng Senado, lahat ng isasagot ng testigo nila, sasabihin ba naman ng mga senador, sinungaling ka, kaya tayo nandito para mag malaman ang katotohanan, sinungaling ka. Eh alam nyo na pala yung katotohanan, ba't nyo pa ipinatawag yung bruha na yan? Hige nga, alam nyo na pala yung katotohanan. Alam, no, alam mo na pala, senador. Eh ba't nyo pa ipinatawag yan? Anong gusto nyo sabihin? Na magagaling kayo, na kayo lang ang nakakaalam ng katotohanan. And those people who say something contrary to what you believe in, eh puro mga sinungaling. Kaya itong ibang mga senador natin, eh, manghihinayang ka sa boto dito eh. Ah, manghihinayang ka talaga. Hindi mo naman kailangan magpa-English-English dyan eh. Pag-aralan mo lang, di ba? Bago ka magpunta dyan, eto tatanungin mo, si Alice Guo. Ito ang possible question. Ito naman yung possible answer niya. Ito naman yung possibility na hindi siya sumagot. So after that, ano susunod mong tanong? Di ba? Script na nga yan eh. Pagawa nyo lang sa abogado nyo at magagaling yung mga abogado ninyo. Di ba? Pagawa nyo lang sa mga abogado nyo at ang gagaling, ang mamahal ng binabayad nyo sa mga abogado ninyo.